Naalala niyo ba si Maki?
Maki! Maki! Ah, sige, ikot ka dyan. Dito sa kabila. Dito.
Siya nga pala yung nirescue namin dahil yung dati niyang owner naging PWD at the same time nawalan ng trabaho.
Dito, dali. Yabang eh, yabang eh. Ha? Yabang eh. Yabang eh.
Kaya inalapit siya sa amin dahil nga wala ng kapasidad para may pangtustos para kay Maki.
Yabang eh, yabang eh. Yung mayabang si
Nung una, nahanapan naman namin siya ng adapter. Ang kaso nga lang, sa mismong araw na hinatid si Maki doon sa lugar nila, yun din yung araw na inayawan siya dahil nga sa aggressive daw si Maki at hindi daw nila kayang i-handle. At baka mag-away-away lang daw ang mga aso niya. Kahit na nalulungkot kami sa nangyari kay Maki, binawi na lang namin siya at hinanapan na magiging bagong adapter niya. Mabuti na lamang at dininig ng nasa taas dahil napunta siya kay Ma'am Apple. Pero kita nyo naman oh, sino nagsabing aggressive si Maki? Tingnan nyo naman, sobrang close nila ni Ma'am Apple, sobrang playful niya at hindi siya nangangagat. At ito naman yung pangalawa na napunta kay Ma'am Apple, si Max. Alam ko karamihan sa inyo kilala siya. Siya nga pala yung kasama ng puting aso na nakasmile doon sa picture na pinost namin na iniwan lang sa may talahiban doon sa may Rotonda Imus. Ang kaso nga lang, hindi na tayo umabot dahil namatay na yung kasama niyang kulay puti. Kaya siya na lang talaga yung nai-rescue namin. Halos ilang araw nga na nahirapan kami dahil nga sobrang ilap ni Max. Pero good news doon dahil sa hindi namin pagsuko, nakuha pa rin namin siya at nai-rescue. Sino ba namang hindi aayaw kay Max? Naku, pag nakita niyo yan, sobrang cute at sobrang taba. Kumbaga, siya yung tipo ng aspin na maliit lang, pero ang taba ng pangangatawan niya. Kala mo nga may lahi siya eh. Marahil nagtataka kayo kung bakit yung dalawa nakalish pa. Pansamantala lang naman yan habang nag-a-adjust pa sila at syempre, hindi pa sila pwedeng ihalo dito sa mga dating fur babies na ni Ma'am Apple. Kung mapapansin nyo, nandyan si Whitey, nandyan din si Black and White. Dahil nga, syempre, bukod sa matatagal na sila, alam na ni Ma'am Apple yung mga ugali nila at mga health condition nila. Kaya okay lang na sila sama-sama. Pero yung mga bagong adopt ni Ma'am Apple, ganun talaga, kaya sa una, ina-isolate muna niya yan. Ayun din naman talaga ang best recommendation namin at suggestion sa lahat ng mag-a-adapt. Lalo na kung ang i-a-adapt po ninyo ay isang stray. Tignan nyo naman oh, si Black and White oh, sobrang ingay, sobrang daldal. At ito naman po yung mga iba na naging kasama ni Max doon sa pagbiyahe papuntang Bicol. Sila nga pala ang PNR dogs, bali 6 nga po pala yan sila. Sila nga pala yung pinaalis doon sa dinemolish na dating PNR na inilapit ni Ma'am Edith at ni Ma'am Marie sa atin. Huwag kayong mag-alala dahil meron silang sariling space niyan dyan sa bahay nila Ma'am Apple. Habang naka-isolate sila, meron silang freedom, nakakagala sila, napapakain sila ng maayos. Pero for the meantime, tulad nga po ng sinabi ko, dahil nga po mga bago lang sila, kailangan naka-isolate o kumbaga nakabukod muna sila sa mga dating fur babies ni Ma'am Apple.
For safety rin po ng lahat. Masaya lang kaming i-share at ikwento sa inyo na yung mga pinopost po namin na mga nirescue na, ayan po ang mga updates sa kanila. At lagi po kayong makakaasa na ganun po talaga kami, na hindi lang kami basta post. Gusto namin kapag katapos, kapag napa-adapt na sila, kahit papano magkaroon ng update at malaman nyo rin kung nasa maayos na ba silang kalagayan. At ayan naman po ang patunay na naaalagaan ng maayos sa pangangalaga ni Ma'am Apple. Salamat po ulit sa panonood ninyo at laging pagsuporta po sa amin.